Hello po. <clears throat> Hello po. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Alas onse na po. So, maglalaba po ako ngayon ng damit na marumi. Lalaban ko po. Medyo naipunan kami. Ayun, ang paglalaba ko po, kinikilo. Kilo. Kinikilo para alam kung ilang gaano karami. Kasi yung automatic na washing machine na ginagamit ko, na regalo po sa amin nung araw, ay meron siyang capacity. No, capacity. Kaya kinikilo ko, pinaka the best ay ha, four lang o hanggang five. Pero pinaka the best four. Ayun, kung sumusobra, wala namang problema yun, eh, no? Yan, uh, napag-aaralan na po yan. Sige, titignan lang natin yung aking lalaban sa umagang ito. Ano na, alas onse singko na. Kakain na rin tanghali mamaya. Tingnan po natin. Apat. Magaling yan. Apat. Apat na kilo. Yan. So, kinilo natin. Nasa apat na kilo lang po. So, apat na kilo. Tama-tama. Baba na po tayo kasi nasa baba. Third floor kami. Bababa ka tayo sa ground floor. Andun po yung unit, ano? Yung makina ng washing machine. Sige, baba tayo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tandaan nyo po, Laba Dami La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. Okay, apat na kilo po ha. Isa po ako senior citizen. sesenta y tres at the same time, stroke nose, five years. Person with disability, five years at the same time. Yung aking tuhod naman ang may damage. Okay, baba na tayo at titingnan na po natin. Ito. Babad natin.
Summer! Di ka pa ba nasanay sa pusa? Ah, Summer, di ka pa ba sanay sa mga pusa ni, ni Inday? Summer! Summer! Di ka pa ba nasanay sa mga pusa ni Inday? Ah! Ba't mo sila tinataulan? Kasama mo na sa buhay yan. Summer! Maingay si Summer. Ayan, nakababad po. Pabay ko muna, no, kasi naubusan tayo ng sabon. Saka downy, bibili muna ako para magamit natin mamaya. Dadagdagan ko pa yung sabon nito eh. Tatlo pa lang nilagay ko, dapat lima yan.
Apat, lima. Okay. Bili muna tayo. Ito na, dadagdagan na natin. Bali, lima lahat ang lalagay natin. Lima. So, antayin na muna natin. Mamaya na lang ha. Downy. Itong downy, nilalagay na sa huling banlaw. Sa, sasama na sa damit.
So, bubuksan na natin. So, start na natin. Panginoon Diyos, sa aming Ama, na makapangyarihan sa lahat. Sana po maging okay po. Wala, huwag po sanang mag-brown out. Hindi rin po magkapusan ng tubig, Panginoon Diyos. Kasi ko po pinagkakatiwala ang aking paglalaba ng Laba Dami, ng Labango sa umagang ito. Okay? Sa ngalan ni Jesus. Amen. O, start na natin. Okay. Ayan. Tubig. Lima. Wash. twenty. twenty minutes po yung nagwawas. Okay. Rinse. Dalawang beses. Pilipit. Spin. Apat na beses. Yan. So, yan na po. Ano? Naka-set na. Start na natin. Ayun. Naka-start na po. Yan. Meron siyang twenty minutes. Ito pang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like and share and share. Share nyo po kayong mga nasharean. God bless us all. Bye-bye. Apat na kilo po ha. four kilos ng Laba Dami La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. God bless all.